Yung pag nakasalubong mo ang ex mo, you should say na, "I hope you do find the happiness that it is you're looking for."
Nasabi mo na.
Ibinahagi ng aktor na si Xian Lim ang kanyang saloobin sa kung ano ang sasabihin niya sa kanyang ex kung sakaling makakasalubong niya ito. Si Xian, kasama sina Sanya Lopez, Colleen Garcia, at Faye Lorenzo, ay nag-guest kamakailan sa GMA7 na Family Feud. Sa segment ng Kayo Naman ang Magtanong, tinanong ang grupo ni Xian ng ganito, "Kung makakasalubong mo ang ex mo, ano ang itatanong mo sa kanya?" Sinagot ng tatlong babae ang tanong at nagboluntaryo si Xian na sagutin ang parehong tanong upang magbigay ng ibang pananaw. "Pag nakasalubong mo ang ex mo, you should say na, 'I hope you do find the happiness that it is you're looking for.'" Tugon ni Xian, "Ganun lang dapat masaya, di ba? Dapat masaya kayo para sa isa't isa. Yun siya, di ba?" Dagdag pa ni Xian, "In good terms, always in good terms." Pagtatapos ni Xian, maririnig sa background na nagtatanong si Colleen na sabi mo na.